Hi guys! Nandito na tayo, siyempre sa Pinas, di ba? So ngayon, dati di ba, ang kinakain natin ay mga grapes, <laughs> ano ngayon? No, no, strawberries, di ba? Yun yung masarap doon eh. Yung strawberries, yung blueberry, yan, mga red berries. Oh, ngayon, na, wala na, berry na lang. Ito na lang tayo ngayon. Balik tayo sa Pinas. So, dati yung saging nila mahaba, ito naubos, maubos na yung saging. Ngayon, maiksi na lang yung saging. Saging ng Pinas. So, ngayon, ang kakainin natin ay, syempre, ang gustong-gusto ng mga Pilipino at ng ibang mga nilalang <laughs> sa mundo. Kaya sikat na sikat ang ating mangga, lalo na kung galing Guimaras o kaya Zambales. Ay, syempre, itong mangga ng Pinoy. Ngayon, ito yung kakainin natin. Ah, ako lang pala. Kakainin ko, bigay actually, bigay ito ng aking pamangkin, na aking mga inaanak, si Monching at si Sai. Yan. Kahapon ay ang aking namang kinain ay siyempre yung walang katapusang apple, diba? Pero dito ay kakainin natin to, diba? Ang sarap. Sa itsura pa lang. Ang tamis. Mm. Yummy, guys. Ito ang mm. Ngayon, na-miss kong hindi nakain sa doon sa States. Kaya, ang galing ni Monching. Kasi, ito yung binigay niya sa akin. Ha? Si Monching kasi ang bumili. Nauna si Sai. Baka sinabi din ni Sai. Mangga. Mangga, banana. So, ngayon, we are devouring this. Mm. Guys, ang sarap. Mukhang mauubos ko yung isa nito. Eh, ang lamig pa kasi galing sa ref. So, naalala ko, yung mangga namin, parang matagal pa siyang magbunga. Parang wala pa akong nakitang bulaklak. So, hindi ko alam kung magbubunga yung aming mangga sa likod ng bahay. Pero pagka Nagbunga ito. I will show the first fruit to you. Katulad naman ng dati din. Pinapakita namin kung gaano kalaki at gaano karami yung mangga na na-harvest namin. So, sa ngayon, ibang mangga ito, pero masarap na mangga at galing ito kila Monching at kay Sai. So, wala muna tayong blueberry kasi wala tayong nakikita dito kahit nasa S M, siguro sa Landers na bibili, no? O kaya ay sa, uh, what do you call this? Yung, yung counterpart ng Landers ay wala. Uh, sabihin, dun makakabili. Yung may membership card. So, dito muna, tayo syempre at na-miss natin ang masarap na mangga. So, paano yan guys? Ubusin ko muna to, ha? Bye for now and see you on my next video. Salamat po.